Tanggalin mo lahat. Tatanungin kita. Pwede ba kitang tanungin? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Kamag-anak, kaibigan? Kamag-anak, kaibigan? Kamag-anak, kaibigan? Kamag-anak, kaibigan?
Sige, paaminin mo yun ang gusto niya.
Kamag-anak, kaibigan?
Gusto niya talaga.
Kaibigan? Kaibigan, kamag-anak? Kaibigan, kamag-anak? Isang tanong, isang sagot. Isang sagot.
No more!
Kaibigan? Kamag-anak, kaibigan?
Aray, aray! Bony na!
Sige. Saksum, saksum. Hu!
Tama na!
Hu!
Ay, okay na!
Sige.
Tanggal, tanggal, baklas! Yung inilagay mo dyan. Baklas! Baklas! Ako na pa ganyan-ganyan. Malakas ka pa ba sa Diyos?
Tulungan ko na lang.
Ha? Malakas ka pa sa Diyos? Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Doon ka na!
Malakas ka pa sa Diyos? Eh, ba, yan lang, hindi nasasaktan ka.
Tama na!
Oh, may takot ka sa Diyos?
May takot ka ba?
May takot ka sa Diyos?
Masakit!
O sige, tanggalin mo, nilagay mo muna. Tanggal.
Eh, pinahirapan mo yung tao ngayon eh.
Tanggal, baklas!
Sakit.
No!
Hu!
No! No!
Sum!
Hindi naman na niya yung gumagawa.
Tanggal, baklas! Lahat ng inilagay mo, lahat ng inilagay mo, kakatayin kita.
Nasasaktan din.
Gigilitan kita.
Ayaw umamin.
Sige, tanggal. Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal, tanggal.
No!
Aba, hanggang mamaya tayo rito. No more, no more. Hanggang mamaya tayo rito.
No more.
No!
Wala, oh, hindi ko pinipigayan. Hindi ko pinipigayan.
Papel lang. Papel lang yan, papel.
Ebradelan, iba habang. Para mo, isinele.
Hindi, paaminin mo.
Oh, sige. Tanggal, baklas. Baklas, tanggal. Baklas. Kaibigan, kamag-anak.
Putang ina mo ka!
Sige. Oh. Ba, talaga naman.
Ba? Minumura ka?
Minumura ako? Hindi ka marunong matakot sa Diyos. Ha? Ha? No? No? Gusto mong gilitan kita?
Ah, no!
Amang makapangyarihan? Hari ng mga hari. Diyos ng mga Diyos. Panginoon po namin lahat.
Ah! Stop!
Oh my God!
Ibatikwas mo sa kanya. Batikwas mo. Batikwas mo.
I hate you!
O Diyos ng aniham, na namumunggot ng ulo.
I hate you! Ah! I hate you!
Patayin niyo po ang taong nangkukulam na ito.
Oh! Ah!
Ano?
I'm mad!
Tatanggalin mo, hindi.
Ah!
Tatanggalin mo, hindi. Baklasin mo, tanggalin mo yung nilagay mo muna. Sige, baklas.
Ah!
Baklas, lahat yan, lahat. Baklas. Anak, kaibigan. Kamag-anak, kaibigan. Ay, mag-anak, kaibigan.
Ah!
Kamag-anak, kaibigan.
Ayoko
Hu!
Tumigil ka!
Oh, sige, kamag-anak, kaibigan.
Wag! Ah! No more!
Kami lang.
Ah! Ah! No more! Ah, please!
Kaibigan.
Please!
Ha?
No more!
Kristo sa tao mo, tao bisu.
Ah! No more!
Hu!
Ah! Oh, kininayo!
Ano?
Ah!
Sige, magmura ka pa. Sige.
Ay!
Sige, magmura ka pa.
Nako!
Umamin ka na kasi.
Ah! Ah! Ay! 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 No more!
No more?
No more!
No more. Gusto mo pa?
Aram Sadam.
No! Please forgive me. No more. I'm so sorry.
Huh. O sige.
Sorry, sister. Ay, dugala, dugala.
Kristo sa Kristo sa tao mo, daw sa
Ano na?
Tatanggalin mo, hindi.
Panarotas. Bara ka burilo deserta, aramak damak sadam, aramak damak sadam, Christum Dominum Nostrum Salvatorum, Ado ego ego mo Adonai.
Body na! Ah!
Hu!
Dugala! Punyeta ka!
Go!
Ay, okay na Ah!
Oh, sige, papatayin kita.
Ang sakit!
O Diyos ng aniham, na namumunggot ng ulo.
Oh, motherfucker! Stop!
Ano, tatanungin pa ba natin kung sino siya?
Ah! No more! I'm begging you!
Tanungin natin.
No more! No more!
Oh, sige, sino ka?
Nako, ayaw magpakilala.
No more! No! Please! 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 I'm begging you! Stop! Please!
Sino ka?
I'm so sorry. I'm sorry.
Sino ka? Ano sorry?
I will never do it again! Please, please, please. I'm so sorry.
English speaking, paano yan?
I'm sorry. I'm sorry.
So sorry.
Sino?
Sorry.
Humingi ka ng sorry sa kanila.
Sorry.
Oh.
Sorry po.
Sino?
Here.
Pasensya ka lagi. Ay, katawan! Patawarin mo!
Oh.
Ay, katawan!
Humingi ng tawad. Sige, humingi ka ng tawad sa kanila.
Diyos ko! Ay, katawan! Ang sakit! Dugal!
Humingi ka ng tawad sa kanila. Humingi ng tawad sa kanila. Sige, tanggalin mo yung nilagay mo. Yung nilagay mo.
Patawarin mo ako! Patawarin mo ako! Dugala na! Dugala natin! Ay, katawan!
Sige, sige, sino ka?
Patawarin mo!
Sino ka?
Aamin na.
Patawarin mo ako!
Kaibigan? Kamag-anak?
Dugala natin ko! Okay.
Sige, sino ka? Sige, oh.
Patawarin mo ako!
Oh, sige, tanggalin mo yung nilagay mo.
Yan, sige, tanggal.
Sige, tanggal, tanggal.
Patawarin mo ako!
Tanggal.
Dugala!
Tanggal mo, tanggal.
Ay!
Tanggal. Yan, humingi ka ng tawad sa Diyos.
Tama na! Dugala lagi!
Oh.
Ay!
Masusunog ka, masusunog ka, maniwala ka. Masusunog.
Patawarin mo ako! Patawarin mo ako!
Batikwas mo.
Sige.
Patawarin mo ako again! Dugala, pasensya mo!
O ngayon.
Patawarin natin ko! Patawarin natin ko! Ah!
Patawad, ate ko.
Dugala natin!
Ate, ate.
Ang sakit!
Ate.
Okay, okay. O, sige. Hindi ba sa inyo? Hindi ba sa inyo? Hindi ba sa inyo?
Patawarin mo ako.
O, sige, sige.
Sige.
Patawarin mo ako, nanay ko.
Pabayaan mo lang magsalita. Pabayaan magsalita.
Sige.
Patawarin mo ako.
Bakit mo ginawa? Anong dahilan? Bakit mo ginawa? Anong dahilan? Inggit, galit.
Mahal ko asawa ko. Mahal ko asawa niya.
Ah, mahal asawa.
Tama na, kapatid. Patawarin mo ako, nating ko. Duga la, patawarin. Duga la, nating ko. Patawarin mo ako, nating. Ay, patawad Duga la, nating ko.
Papatayin ko na lang to? Ah, patay.
Sasalita pa.
Ha?
Mamaya.
Patawarin mo ako, te.
Gigilitin ko.
Aaminin pa.
Duga la, patawarin mo ako, nating ko.
Aaminin pa.
Duga la, nating ko.
Sasalita pa eh.
Patawarin mo ako, nating ko. Duga la. Naiinggit ako, sige.
Nainggit ka?
Naiinggitan.
Patawad! Aray ko po!
Ang tatanggal mo lang ang ano niya.
Oh, sige. Tanggalin ko. Kasi kung ano,
Narok sa asawa natin.
Oh, ikaw, may makipag-usap. Ikaw may makipag-usap kasi yung iba,
Tanungin mo. Magtanong ka Kung anong gusto niyo malaman.
Magtanong ka, kausapin mo. Oo, yung gusto mong malaman, tanong mo.
Tanong mo.
Ayan, tatanungin ka.
Kasi alam mo yung problema eh.
Bakit ginawa at
Ayan, ikaw magtanong.
Bakit ginawa at
Bakit mo ginawa yan? Okay.
Naiinggit ak ya mama sika, nating.
Ikaw makipag-usap.
Tanong mo.
Grabe ka,
Patawarin mo ak, nating ko. Naiinggit ak sika mama masyado.
Kalmo namin tingkar ka, ba't sika to?
Duga la. Patawarin mo ak, nating ko. Ay, narok mo asawa nating na inlabak ya maong. Patawad, nating ko. Patawad, nating ko.
Kalmo namin sirin, tingkar, pakarga.
Lahat ng problema. Lahat ng problema.
Duga la, kapatid ko. Ay, katawan, patawad po. Ay, duga la, duga la.
Sabi niya,
Hindi, lahat ng problema eh, itanong mo.
Kalmo namin sirin.
O, sige.
Sa manok yan.
Duga la.
Sige, magtanong ka kung ano gusto mong tanong.
Inarok mo yung asawa nating. Inarok mo yung asawa. Naiinggit ak ya maong. Naiinggit ak ya maong. Inarok mo yung asawam. Inarok mo yung asawam. Patawad mo ako, nating. So sorry!
Ito ang taga-pira mo atang gagawa.
Ulitin pa, tanong mo.
Patawad po.
Kalmo tanongin.
Patawad, nating ko.
Inarok mo asawa, mati ko. Patawad.
Okay na?
Okay na.
Oh, Sabi mo, tanong, sabi mo nga kung natanggal mo
Ganito na.
Karga mo namin tayo, karga sirin.
Yung karga, yung ano, yung sakit. Sabi yung mga sakit na tanggalin na kamo.
Karga mo may sakit ko namin. Yung kargam dita.
At yung ano, yung karga.
Karga mo tayo, yung kargam dita.
Perdona mo.
Karga mo tayo namin.
Perdona mo.
Karga mo namin tayo, karga mo tayo.
Nainggit agad sikat mo.
Karga mo nito yung sakit. Yung karga.
Sabi mo yung sakit na inilagay, sabi mo kung ano, na tinanggal na.
Maintindihan niya.
Sige. Tinanggal mo yung lahat ng mga inilagay mo sakit yan. Tinanggal mo? Tinanggal mo? Tinanggal mo? Tinanggal mo? Tanggal mo muna lahat. Tanggalin mo muna lahat.
Karga mo namin,
Tanggalin. Tanggalin.
Karga mo namin.
Tanggalin mo muna.
Inarok na asawa nanay.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Karga.
Tanggal.
Lahat ng problema niya, tanong.
Tanggal, tanggal.
Alam ko na yun.
O, alam niyo na yun.
Basta karga mo tayo, tanggalin
O, tanggalin mo muna lahat ng inilagay mo dyan. Tanggalin mo lahat. Titigilan natin to.
Eh, batikwas mo sa kanya.
Sige, sige, sige.
Sa gumawa.
Kalmo.
Tanggal, tanggal.
Amay pantatay ito yung dala, kalmo.
Maganda ka na.
Kalmo. Tubig.
Ulo. Yung ulo, masakit ang ulo daw niyan.
Yung ulo, lagi mo pinapasakit. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Pagpagin yung ulo.
O, tanggalin mo. O, tanggalin mo. Tanggal. Tanggal.
Yung ulo. Pagpagin.
Tanggal. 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 Kristo, sa mo, daw, Jesus. O, tanggalin mo yung nilagay mo sakit. Tanggalin mo yung nilagay mo sakit. Hindi ka pwede, ano, kumbate tayo? Ha? Oktob. Eh daw. Okay.
Okay na.
Hu! Oh, tanggal, baklas, yung nilagay mo.
Duga na.
Diyan, diyan lang.
Kalmo tayo, kalmo tayo.
Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal.
Kalmo.
Tanggal.
Inarok na asawa.
Oh, tanggal, tanggal. Sige, tanggal.
Pagpag.
Tanggal. Pagpag, pagpag, lahat ng mga sakit ng katawan. Yan. Sa ulo, sa ulo, tanggal. Bilis.
Sa ulo, madalas sumakit.
Tanggal. Tanggalin mo yung inilagay mo dyan sa ulo.
Kalmo.
Tanggalin mo. Binabaliw mo tong tao eh. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo lahat ng sakit.
Yan. Yan, pagpag.
Malalaman ko yan pag meron pa. Sige.
Kalmo.
Patawarin mo.
Sige, active.
Patawarin mo. Tuga lang.
Oh.
Kalmo tayo, karga sirin. Namin dito gusto. Ang sakit mo gusto nanang tan.
Oo, sige. Tanggal, baklas.
Patawarin mo.
Baklas.
Kalmo.
Nainggit ak mawan sika natin.
Di, kalmo namin.
Inarok mo asawa.
Baklas.
Akin tinanatan. Ah! Patawad! Patawad mo! Ang asing natin po.
Hingi ka tawad sa Diyos.
Ayan.
Kalmo yung karga sirin na sakit.
Patawarin mo, inanarok mo asawa natin ko natanggap. Inaro to ka na siya.
Sakitan ak ya maong, Ate. Inarok na asawam.
Tanggal mo, tanggal mo. Patanggal mo lahat yung kanya.
Oh. Tanggal mo yung nasa likod.
Tuktok na.
Sige.
Mumura ka.
Oh, oh.
Ay, nakita!
Oh, sige. Sige.
Okay na.
Sige. Ano? May magagawa ka ba sa Diyos? Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Nahirapan mo yung tao.
Matam. Makmamitam. Oh.
Awan. Mati! Mati!
Ano?
Suko ka na. Tanggalin mo yun.
Ano?
Wala na.
Tanggal mo na namin sirin.
Oh, tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Pati sa likod, tatanggal, ha?
Natin ko. Inarok na asawa natin ko. Inarok na asawa.
Tanggalin, tanggalin. Lahat, lahat.
Natanggap. Ang nalapapansin.
Pagpag mo sa likod.
Tanggal, pagpag.
Likod.
Tanggal.
Inarok na asawa natin. I'm so sorry.
Oh, tanggal.
I am so sorry. Oh my God, I'm so sorry.
Tinanggal mo na ba?
Please forgive me.
Tinanggal mo na.
Please forgive me.
Tinanggal mo na. Tinanggal mo na. Sige. Tinanggal mo na. Tanggalin mo, nilagay mo. Tanggal mo? Tinanggal mo na?
Patanggal mo lahat.
Tinanggal mo na? O, sige.
Patanggal mo.
Na, tinanggal mo na yung mga nilagay mo.
Mahal ko asawa mo.
Tinanggal mo na yung ano, yung O, iba tayo mo tanggalin.
Mahal ko asawa niya.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Putang ina niyo.
Anong putang ina niyo?
Aba.
Ay, hayop ka.
Sa pangalan ni Jesus. Oh! Oh!
Parang awa mo na.
Ay, ba't nagmamakaawa ka ngayon? Nagmumura ka? Nagmumura ka? Ngayon, nagmamakaawa ka? Ha? Ang galing niyong gumawa ng ano, ah.
Sakit sa kapwa at problema.
Humingi ka tawad, pero nagmumura ka? Ganun ba yun?
Mo ako, Vida. Vida, patawad! Mahal ko asawa mo, Vida. Putang ina. Hindi.
Lulubayan mo na siya.
Hindi ko matanggap.
Hindi mo matanggap? Tanggapin mo.
Mahal ko asawa mo.
Papatay na kita. Papatay na kita.
Parang awa niyo na po. Huwag po. Huwag po. Nagmamakaawa.
Mamakaawa ka, nagmumura ka?
Ay,
Ha?
Kapag inulit, balikan mo.
Oh, di. Tanggal na ba yung ano? Tinanggal na yung mga sakit na inilagay mo? Tanggal na? Tanggal na? Ayaw mo tanggalin? Oh. Hu! Hu!
Okay na lang!
Ano? Laban tayo? Ano, ano, ano? Kristo sa Satora repote na to.
Okay na lang!
Ara bobo rin seta. Ara makta maksadam. Ara marada matadam. Christum Dominum nostrum Salvatorem.
Minahal kita.
Ado ego ebi mapsedrai.
Putang ina mo!
O Diyos na kaliham na namumugot ng ulo ng suwail.
Na, okay na ba?
Papatayin ko na lang to. Ayaw, ayaw, ayaw ma.
Paminin, paminin mo, patanggal mo na.
Hindi, tanggal na. Okay na yun.
Tanggal na, okay na.
Okay na, tanggal na. Patayin ko na to. Ha?
Huwag ka nang babalik.
Pa! Ang mama ko!
Papatayin ka na.
Hindi po. Para mo nang
Ala, pinahirapan mo yung tao eh.
Yung mga kulam lang.
Binayaran na po ako!
Binayaran.
Ayun.
O, magkano?
Magkano?
Ay, Diyos ko po!
Magkano? Magkano binayad sa'yo?
Bahay lupa! Para niyo na po ako!
Magkano binayad sa'yo?
Bahay lupa po!
Bahay
Patayin ko lang itong kapatid niya. Para niyo na pong Wow, para niyo na pong awa.
Bahay at lupa ang ibinayad.
Binayaran lang po ako!
Bahay at lupa ibinayad.
Diyos ko po! Pare, patawad na! Patawad, anak ko!
Huwag ka na ulit.
Kaya pala. Hindi na uulit to. Papatayin ko na to eh.
Patawad po!
Ay, nako.
Ha?
Yung kapatid niya, si Senior. Inutusan lang po ako. Okay na naman.
Kapatid niya. Yung ano, yung inutusan lang.
Ah, patawad.
Sige.
Patawad.
Ano, ano?
Hindi na po.
Hindi niya na preparation si Bida. Tanong mo.
Hindi.
Kung di na preparation si Bida. Ano pangalan?
Mamatay mo.
Hindi na po.
Ano pangalan mo? Ano pangalan niya?
Patay mo na. Kasi binayaran lang naman yun eh.
Wag. Para mo nang awa.
Yeah, sige, patay. Patay na.
Patawad, ading ko! Nating patawad, inarok ko asawa, magi! Ako nalingling mo na!
Puh! Puh!
Tubig, tubig, Bida.
Bida. Bida, balik sa katawan. Bida. Balik sa katawan, Bida. Ay, tubig. Balik sa katawan. Bida.
Tama na!
O, sino ka?
Tama na.
Sino ka? Sino ka? Ah, bakit hanggang ngayon eh meron pa rin?
Ang daming inupahan.
Bakit hanggang ngayon eh meron pa rin? Para tayo naglolokohan eh.
Tigil ka! Tigil ka!
Oh, aba,
Aba,
Tigil ka! Binayaran lang ako, gago!
Sige. O ano? Ay di ngayon, pahihirapan kita ngayon. Sisirak tim, laklam tim, pipitong tulim. Puh! Hindi kita kilala. O ngayon, kilala mo ko. Ako ang magtatanong, kilala mo ko. O. Ano, kilala mo ko? Ha? Ano?
Kilala mo ako?
Sino ka mo ko?
Ah!
O sige, hindi pala eh.
Tigil ka!
Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ang Diyos kataas-taasan amang nasa langit lamang ang siyang makakapagbaklas ng aking kapangyarihan, hindi ikaw. Ako ngayon, kilala mo.
Ah!
Ako, kilala mo.
Tigil na! Tigil!
Ako, tigil.
Tigil!
Ano, tigil?
Tumigil!
Ang tigil? Two!
Ah! Ah!
Mo? Gusto mo kumbate?
Binayaran lang ako ng kapatid! Tumigil!
Ilan kayo? Ilan kayo? Kanina pa ako.
Tanungin mo kapatid niya.
Oh.
Tumigil.
Oh, sige. Binayaran. Ngayon, ganito.
Ibatikwas mo doon sa kapatid.
Ganito, ganito. Tatanggalin nyo ba ang inilagay nyo? Hindi. Tatanggalin nyo ang nilagay nyo? Hindi. Puh!
Ah! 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 Ah!
Tatanggalin mo? Hindi. Naiinis na ako.
Yung kapatid niya mapapatay kami. Tumigil!
Papat.
Wala akong kasalanan. Inutusan lang ako.
Alam ko.
O, de hindi ka, batikwas mo sa kapatid.
O ngayon, ang sinasabi ko lang, tanggalin nyo yung nilagay nyo. Tanggalin nyo yung nilagay nyo.
Ano nilagay?
Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo.
Eh, kanina pa tayo naglolokohan eh.
Opo!
Kanina pa tayo naglolokohan. Sasabi ko sa inyo, kailangan wala to eh. Dahil kung pag sumakit ito, meron pa rin sakit na naiiwan.
Opo!
O sige.
Tama na!
O ayan o.
Ah!
O ano?
Hayop!
Ano? Ano?
Batikwas mo doon sa kapatid.
O Diyos, Amang Infinito di Diyos.
Oh my God! Tatanggalin ko na. Jeez, fuck!
Ayan, tanggalin mo na.
O sige.
Batikwas mo sa kapatid.
O tanggalin mo na. Puro katanggal, puro katanggal. Di naman tinatanggal. Puro katanggal. Puro kayo tanggal ah.
Okay! Okay!
Okay ka nang okay. Sige, tanggal.
Hindi naman okay.
Hindi naman okay dahil masakit pa rin eh. Nararamdaman mo nga, ibig sabihin.
Ginagawa na, punyeta.
O sige, ginagawa eh, hindi mo tinatanggal. Tanggal! Ingay mo eh. Maingay.
Yaman siya.
Nakakailan na tayo ah, tatlo na to ah.
Tatlong dami palang binabayaran nun.
Ikaw mo, pati pa pala sa akin yan. Puh! Yan, sige, tanggal lahat. Eh, ako, ikaw rin na mahihirapan eh. Pinahirapan mo sarili mo eh. Eh, siyempre, sasakit to. Hindi, may sakit pang natitira. Ano, siguraduhin mo wala na. Wala na. Siguraduhin wala na. Aba, eh, mamaya tayo maghapon tayo rito. May pupuntahan pa ako eh.
Wala na.
Siguraduhin mo ha. Dahil pag hindi, babalik pa rin ako rito.
Alam mo. Gusto mo pa. <laughs>
Ano kayo mahihirapan? Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Ha, siguro.
Ah.
Siguraduhin mo tanggal ha.
Pati ang ari ah.
Tanggal, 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 tanggal ha. Tanggal.
Tama na. Wala na.
Oh,
Siguraduhin mo.
Wala na.
suko na, suko na.
Wala na.
Ah, nasaan yung bote? Nandiyan pa?
Eh, iba, iba, iba naman.
Sinarado na?
Iba ang bote.
Hindi. Hindi. Hindi.
Hindi, ibang bote. Ayun o, itapon mo laman.
Oo, ibang bote to.
Lalabas yun eh.
Sige, sige. Kailangan tanggal, ha?
Lalabas yun nandun eh.
Sige, tanggal. Hindi ko bibitawan to.
Simento niya, sementeryo, hindi mababakbak.
Tama na yan. Tama na yan. Tama na.
O eh, ikaw din mahihirapan eh. Hindi naman ako eh.
Tama na, tama na.
Puro tamo, ayaw mo tanggalin.
O yan, yan.
O yan.
Pinagpagnay sa talampakan. Sige. Yung balakang sa likod.
Sige, tanggal.
Wala na, wala na.
Balakang sa likod.
Wala na.
Dahil pag inipitan ko ulit meron pa rin, ibig sabihin, ibalik,
Wala na. Ibalik niyo lahat sa kapatid niya. Ibalik niyo lahat.
Ah, ay, balik mo.
ibalik mo. O sige.
Nabayaran lang kami. Nabayaran lang kami.
Oh, sige, sige.
Ama makapangyarihan sa lahat, kung sino man po ang gumagambala dito,
Tama na.
At nagbabayad.
ibalik po doon sa nagbabayad. Huh!
Wala na. Wala na.
Ibalik po sa nagbabayad.
Sorry po, sorry po. Sorry.
Huh!
Sorry, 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 Dana, sorry.
Kristo. Sancta Omo Davisus Sator Arepo Tere Papera Rotos Baram Oberelin Seta Aram Akdakdam Aram Akdakdam Aram Abakdam Kristo Daw Masa Bataran Ado Egoy Mosa Adonai.
Dana. Sorry, Dana. Sorry, Dana. Sorry, Dana. Sorry, Dana.
Puh! Ibalik kung sino man ang may nag-uutos.
Ah, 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 ow, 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 fuck!
O huwag mawakan, lalo ka masasaktan. Lalo ka masasaktan.
Ow, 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 that hurts.
Lalo ka masasaktan. Huwag mawakan.
That hurts.
Meron pa ba?
That hurts.
Meron pa?
That hurts.
Tanong, meron pa? Meron pa ba? Ay, ma'am, kayo pa rin masasaktan niya pag meron pa.
Masakit pa.
Kailangan wala.
Please, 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 stop, stop.
O, meron pa eh.
Stop.
Ibig sabihin, meron pa eh.
Ano? Ba't ka?
Stop.
Meron pa. Ano, sige.
Hindi siya ang susunod sa'yo.
Hindi ikaw ang susundin ko. Kailangan ako sundin mo.
Stop.
Hindi ikaw ang masusunod.
Stop, stop, stop. Please, please, I'm begging you, stop.
Oo. Ay, tanggalin mo yung nilagay mo.
Please, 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 please.
Sabi mo, kung susundin ka, lubayan.
Tanggalin mo yung nilagay mo. May bote pa tayo panibago. O, yan. Ihanda mo na.
Please, I'm begging.
Ano? Tanggal, meron pa ba?
I'm getting tired.
Meron pa ba? Puh! Sige, tanggal. Tanggal. Yung, yan, yan. Sige, tanggal.
Ayan.
Sige, tanggal.
Ayan.
Siguraduhin mo tanggal yan. Hindi yung ano ha. Hindi ako alis dito hanggat hindi magaling tong taon to.
O ano?
Sige, tanggal, tanggal. Hindi ako alis. Meron pa ba? Siguraduhin mo. Uulitin ko na naman to uli. Pag basag ito, eh di ganun na naman. Pati yung ano, basagin nyo kung may bote man yan ha. Basagin nyo yan. Sige, tanggal, tanggal. Abay, abutin tayo maghapon dito. Kayo rin ang mahihirapan. Tanggal, tanggal. Galit ka, galit ka.
I fucking hate you!
Galit, anong pakialam?
I hate you!
Ano kayo? Ano?
I hate you!
Ano? Ano? Meron? Tanggal, tanggal. Tanggal. May malakas pa ba sa Diyos? May lalakas pa ba sa Diyos? Amang makapangyarihan sa lahat ngayon.
I hate you!
Ano? May lalakas pa ba doon? Wala, oy. Puh! Huwag didilat. Huwag mo akong anuhin. Tanggal. Sigurado ka, tanggal na.
Siguraduhin mo, tanggalin mo ha. Tanggalin mo. Wala kang magagawa.
Wala na ba?
Hawak kita eh. Oh. May magagawa ka ba? Satura rebo tenet opera rotas.
No more, no more, no more. No more.
Oh, no more na. Sigurado ka?
Ah.
Sigurado ka, ha? Ayun, oh, meron pa yan, oh.
I hate you.
Oh, hindi. Tinanggal kanina eh. Ang mabigat hindi ito mahal maabot yan. Balik-balik pa sa'yo.
<laughs>
Ano, sigurado ka? O ha, titingnan ko kung masakit. Oh, kita mo ano? Oh, kita mo.
Hindi pa, eh, natira pa.
Niloloko mo ko eh, nakatete.
May natira pa.
Hindi mo ako pwede lokohin. Niloloko niyo ako eh. Nako. Kita niyo, meron pa rin. Eh, hangga't masakit ito, hangga't masakit ito, meron ka pang nakalagay dyan. Ganun na kasimple yan. Kailangan matanggal yung kung anumang mga salita nilagay mo, hindi na sasakit ito. Oh, eh, hangga't masakit yan, ibig sabihin, meron pa rin. Sige, tanggal.
Buo.
Tanggal, tanggal.
Ngayon lang siya nagpagpag ng ganyan. Kanina hindi.
Tanggal. Eh, niloloko lang ako eh.
Nahirapan na siya.
Aba, eh, isa rin naman mahirapan. Hindi naman ako.
Nahirapan na rin yung kapatid.
Ako lang ako. Oh?
Kasi ano ka ngayon eh.
Apo Bunso! Apo Bunso, ang likot nito. Apo Bunso! Apo Bunso, ipapagapos kita kay Apo Bunso.
Sige, pakatay mo.
Tatawag na ako ng apo ko. Sige.
Pakatay mo kay Apo Bunso.
Parurusahan ka ni Apo Bunso, bahala ka.
Ay, parusahan na siya.
Ha? Kala mo ito, dami kong kasama, oh. Yung kala mo nag-iisa lang ako? Kala mo nag-iisa lang ako, ah. Ipapako kita kay Apo Bunso, eh. Nagwawala ka, hindi ka makakapagwala sa akin. Ipapapako kita kay Apo Bunso. Sige. Sige, sige, tanggal, tanggal. Wait, tama na. Ah, pa ba naman lolokohin mo?
Hindi kasi kanina Yung
Siguraduhin, siguraduhin. May pabalik-balik lang tayo. Yan, sige, sige, tanggal.
Kanina kasi yung mangkukulam. Eh, binatikwas dun sa kapatid.
Siguraduhin mo Na, ano. Kailangan kasi wala na sakit nito.
Wala na? Wala na talaga?
Wala na.
Talaga, wala na?
Dinadaan-daan ko pa to. Okay ha? Okay, wala na. O, ayan, oh. Hindi naman. O Diyos ng aliham na namumugot ng ulo ng mga suwail. Pangatlo. Basbasan niyo po ako. Sandal!
<laughs>
Sandal! Sandal! Hahatulan na kita.
Patayin.
Amang makapangyarihan sa lahat, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, Panginoon po namin lahat. Son et Paratris, Aknek Atal.
Bote po, bote.
Mamatay ka. Sige. Ulitin natin, ha?
Bida. Pasok sa katawan mo.
Sa pangalan ni Jesus. Bida, balik sa katawan. Okay, inom. Tubig. Akin na muna, orasyon ka muna. Jesus sa mo, Jesus. Huh. Ulitin uli natin. Para tayo.